Hindi ko po in-expect, batang-bata po tong ating motor na Yamaha Mio at 7,000 lang po yung takbo ay may problema na po siya sa kanyang steering. Ito na po, mga pare ko, at lumabas na po yung unang problema nitong ating motor na Yamaha Mio. At yung sabi po na gumagamit ito, which is yung ating misis, ay para daw po may multo na kumakabig ng kanyang manubelang pakanan. At hindi niya raw po basta-basta na ililiko. Kumbaga unstable. At kala mo daw po ay matutumba itong ating motor pag ginagamit niya. So alam na po natin pag ganyan ang problema. Dahil na-experience na po natin yan sa mga motor natin. Pero hindi ko po in-expect sa ating Yamaha Mio na ganito kaaga. Sa takbong 7,000 km ay bumigay na po yung kanyang ball race sa kanyang steering. So meron na po siyang bayawang at meron na po siyang kabig. Para makasigurado po tayo, ay tingnan po natin sa baba kung meron na pong alog tong ating ball race. Ang gawin nyo po ay center stand nyo po itong inyong motor at saka nyo po tukudan sa ilalim o kaya naman po ay diinan yung kanyang puwitan upang umangat po itong pangunahang gulong. At saka na po kayo mag-aalog-alog sa inyong front shock. Tingnan nyo po kung meron na po siyang palag eh, no? Bali, babatak-batakin nyo, isa-side-side nyo ganun. Tingnan nyo kung may umaalog. Itong sa atin, wala pong palag, oh. So okay po yung ating pagkakahigpit ng ating steering. Then susunod po natin ay yung kanyang steering. So tingnan po natin kung maganda pa po yung play ng ating steering. So dito sa ating motor na Yamaha Mio, <laughs> ay ala na, oh. So meron na po siyang kantuhan, eh, no. Hindi na po smooth yung pagkakaliko nyo. Makita nyo, may sarili na po siyang buhay. At malalaman mo yan pag ginitna mo, eh, no. Kusa na siyang bumabalik sa gitna, eh, no. Mapatay. Patay tayo dito, mga pare ko, eh, dahil may problema na po tong ating ball race, eh, no. Lalo po dito sa ibabaw, kitang-kita nyo po yan, oh. So iliko nyo ganun, no, yun, oh. Ay, Diyos ko po, patay. Oh, may sariling buhay. Kusang bumabalik sa gitna, oh. Patay tayo dyan. So hindi po to normal. At ang ibig sabihin po nito ay sira na po tong ating ball race. So ito po yung normal, oh. Tingnan nyo po sa isa nating motor. Ito po isang motor natin, oh, na si Honda Click. Oh, ito normal po to. Ayan, oh, sumasagad siya, oh. At hindi po siya nag-i-stay sa gitna, oh. Oh, ito, okay na okay po to. Ganito po dapat ang inyong steering na wala po siyang problema. So makita nyo, hindi siya umano, hindi siya pumupunta sa gitna. Ang problema po nitong ating steering ay ang kanyang ball race at sira na po siya. At ang solusyon po dito ay papalitan po natin. Kaya abang-abang lang po sa ating next video at magpapalit po tayo ng ball race ng ating Yamaha Mio. So paalam sa inyo, mga pare ko. Paalam!